Yeah. Yun. Ah. <laughs> Idol. Okay guys. Ha, grabe ha ako nga experience sa mga adlaw diri. So, saka. Bye bye. Dire ko ha. Hello, bye bye. So guys, dire kita sa kabukiran sang Malungon. Grabe. Oh, giyang ako. So guys, makadto kita sa sa may uh, uh, Barangay Upper Lumabat. Kay meron kita dito nga kakadtuan. Okay, you know, one, two, three, let's go. South Malungon District, Upper Lumabat Integrated School. This way, let's go.
Ay, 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 ay.
You know.
Sa
Yun guys. Good morning, Upper Lumabat.
Istorya.
Ganda dito.
Diyos ko na, ayan ka na naman. Aminin ko sa'yo ay huwag masubrahan.
You know.
Gumamit lang ng tama na kaya sa isipan at huwag malilimutan na Salmonella Extra.
Ah, sarap. So dito yung kanilang barangay hall. Oh. Yun. Ah, sarap talaga. So kadto tanay sa may barangay San Juan guys. Kay meron ito ang kadtuan. Hello, good morning. Ganda dito. Ano? Ito guys, oh, grabe ang lakas ito. Pinapalibutan tayo ng bukid dito guys.
Lingaw og lutaw ang inyong tabok. Kasabay niyang amigo gamiga.
So dito yung masarap.
Tagay-tagay sa
Ayos.
ng agaw. Ang pagbuog lamisa sa area. May makatuaw mas ilangaw.
Ah, sarap.
Magbinuang walay maginalaw.
<clears throat>
Kung ako maglagot, lisod na
You know. So dito guys, amuning sapa diri ang uh, aton maagyan pakadto sa may barangay San Juan, Malungon, Sarangani Province.
Katalaw pura na imong kaiso gayo sige kinambog pag binulay Katalaw pura na imong kaiso gayo sige kinambog pag binulay Katalaw pura na imong kaiso gayo sige kinambog pag binulay Katalaw pura na imong kaiso gayo sige kinambog pag binulay.
So dito bi guys, meron tulay pero hindi siya safety. Okay, so ito <laughs> na abtangos lang.
Dalom? Yun, no? Op. Yun, the best. Amo ni ilang uh, sidecar. Nice one. Halong, halong. Kaya, kaya. Nice one. Hi, sir. Okay, so ako naman. Whew, ganda nito. Here we go. One, two, three. Yay ka. Up. Call. Morning. Yeah. Yun. Ah. <laughs> Ayun, tol. <laughs> Uh, galatap, gatap guys, oh. Grabe ka dalom pa. So basa ako guys. <laughs> So grabe permente basa ako nga tiil. Whew, grabe experience. Hello.
É o Eskize de novo.
E aí, Nescau?